Ah,
Ito, pamigay lang to.
namimigay kami guys ng ano, electric fan. Oh. Ayan guys, yan. Kasi Manong hindi binigyan eh. Hindi ka binigyan, Manong?
Oo, pamigay lang.
Pamigay lang yan guys. Ayan tagabuhat namin guys, ano. Oo, yun lang, nagre-reels pa ako. Ano, bibigay namin to guys sa mga mahihirap. Balibag mo. Tandaan lang kay pamigay nga yan eh. Yan. Para hindi masira. Yan guys. Ay sa guys oh. Yan, si pare oh. Oh, iba? Pare, namimigay tayo electric fan. Kanina kay chairman. Swerte naman ni chairman. Binigyan ng two hundred bucks na electric fan guys. two hundred lahat yan ha. Isang daan yung una. O, isang daan ngayon. O, diba? Yan o. Yan. Okay.